Namitas at nangain nga kami ng hinog na langka at nanood ng mga batang nagtatalunan sa tulay. Ako nga ito ang tuwa sa mga batang are. Kahit nasa lakas ng hangin at ulan ay hindi giniginaw. Samantalang ako dini ay hindi na makaligo sapagkat kaligkig na sa lamig. Napakasarap talagang maging bata. Naalala ko nga nung kabataan ko ay ganiring-ganiri din kami eh. Talagang uuwiin ko lubot na ang mga lubot. Di nila ang pala yung tulay na yan sa tapat ng aming bahay. Kaya pag meron dyan ang naghahalakhaka, naghihiyawan at naliligo ay rinig na rinig din sa loob ng aming bahay.
Talon na! Talon!
Kinabukasan naman, ari nga si Papa at si Piyang at tatawid nga sa kabilang ibayo para ihatid nga aring kambing at doon nga ipapaligaw sapagkat marami nga doong damo. At ari nga ang kambing ay masyadong excited kaya ayun nga at kumaripas na nga ng takbo.
Yan, tumakbo na yung kambing. Nauna. <laughs> Naano sila nung kambing.
Kinahapunan naman, ari nga si Papa at naandi na naman sa taas ng puno at nagtatawag sapagkat hinog na nga daw aring malaking langka. Abay, ang laki nga ng ngiti ay oh, tulungan ko daw siya sapagkat hindi niya nga daw kayang ibaba.
Ayan yung malaki, hinog na daw. Sina? Sobrang daming bunga oh. Halos lahat naman na madilaw. Ito, hinog na.
Kaya.
Pejun!
Tatali. Tatali mo lang sa sa ilog.
Ibinalot nga yan ni Papa dyan sa eco bag tapos itatali para pag kanyang tinaga ay hindi mahulog at mabugbog. Kaso nga laang dahil sa tibay ng eco bag ay ari nga ang nangyari.
Nalagot yung tali. <laughs> Wala din. Nabugbog din yung langka. Napigtas. Ang nalagot itong ano, tangkay. Nabugbog din ang langka.
Ay, ang bango! Yes! May langkang hinog. Sobrang bango ng langka.
Ari na nga at naglalatag na nga dyan si Papa ng dahon ng saging at kanya na nga aring bibiakin. Kaya nga pala guys naglalagay ng dahon ng saging para nga yung dagta ng langka ay doon mapunta sa dahon ng saging at hindi doon sa lamesa. At tutulungan ko na nga dyan si Papang magbiak ng langka sapagkat ako nga'y atat ng mangain. Sa sobrang dami ko ang naitulong ay parang wala nang nagawa ang aking Papa eh. Charot!
Wow! Tamis!
Eto na nga pala guys yung langka na sobrang tamis at ultimo busel ay nakakain. Ari nga pala guys ay hahatiin sa anim sapagkat anim na magkakapatid nga ang naandini sa amin. At dahil ari na bahabahagi na nga natin ay syempre tayo na'y lumamon. At syempre para iwas dagta sa kamay ay magpapahid muna tayo ng mantika.
Pagkakain mo na.
Ano yung balitin? Ano yung balitin?
Mm. Mm.
Hindi na lang ng lolo. Ayoko na.